Tara.
Bagay na mga 45 minutes, balikan na yan. Tara, tara.
Hindi, pag ano kami, pa Maynila kami.
O yun, doon na kayo.
Kasya ka dyan.
Kung kaya pa naman.
Puro overshoot ako, hirap. Ayun, dito na. Pinayagan magpalipad ng drone. Tara! Paalam ako sa pulis. Tanong ako kung pwede magpalipad ng drone dito. Siyempre may mga nakita ako sa YouTube. Pero noon nga naman, nung may nagpalipad dito, wala namang pulis dyan. Eh ngayon, may bantay. Kaya siyempre, bilang respeto sa kanila, magpaalam tayo. Yun nga lang, hindi tayo pinayagan. Kasi, siyempre may egawan dito, ewan ko, may kampo dito. Parang gano'n. So, respetuhin natin yun. Hindi naman sa lahat ng lugar ay pwede. Pero lipat tayong pwesto. Kasi doon, sa may tabing dagat, pwede na.
Galing ha?
Yeah, busina pa mo! Bumusina, pangit! Oh! May pulis din dito. Hindi tayo magpapalipad. Sabi, bawal. Bawal magpalipad ng drone ngayon kasi may bantay. Eh, sayang. Sayang. Kung di tayo makapagpalipad ng drone, kaya hanap tayo ng pwesto. Di pwedeng di tayo magpapalipad. So, ito na yung pwesto na yun.
Doon.
Eh, lalabas yung mga yan.
Ha?
Baka lumabas.
Sino?
Mga to. Pasok tayo. Uy, pempwesto.
Hindi ka na pwede magpalipad dito.
Pempwesto.
Ha?
Bakit?
May pulis eh.
Sa dagat naman. Tabi niyo.
Ha?
Sa dagat naman. Ginit na mo, hindi mo binigyan ng space. Hindi naman nila makikita yan pag lumipad na yan.
Nakikita nila yan. Baka mamaya may violation yan.
Ha?
Baka mamaya may violation. Dapat na lang tayo yung sa parang platform doon.
Ha?
Yung parang ganito din na walang bahay, yung dito lang, yung ano lang din.
Bakit?
Doon na lang tayo para tago.
So ayun na nga mga brad, no. Inabot na kami ng dilim, pauwi na kami, tapos na kami. Tapos na ako pala mag-practice. Sana maganda yung kuha. Kasi nasilaw ako kanina dun sa ano eh. Pero syempre, nagpa-practice pa lang. Hindi pa naman tayo agad-agad marunong dito sa drone na to. Kaya nga nagpa-practice eh. Sana lang may konting-konting nakuha tayong maganda. Kahit konti lang pwede na, at least sulit na, nakabiyahe na tayo, nakapag-practice na tayo. So pauwi na kami, dito ko natatapusin itong video na to kasi madilim na. At hindi ko alam, baka wala nang makikita sa camera dahil madilim na. At saka para makapag-focus na rin kami sa pagdadrive pa uwi. Dahil medyo malayo-layo pa ang aming uwian. So sa mga nakinig ng kadaldalan ko, mga nanonood, nagtiyaga, nagsayang ng oras, salamat. So yun lang, hanggang dito na lang. Ingat sa amin.